Alam mo ba na sa Pasig City, may buwanang ₱500 ang mga senior citizen? Oo, tama ang narinig mo. Hindi lang ito balita, totoo 'to. At monthly pa. Astig, no? Ito ay tinatawag na Local Social Pension Program. Every month, tumatanggap ng ₱500 cash allowance ang mga kwalipikadong senior citizens mula sa lokal na pamahalaan.
Wow!
Pero hindi basta-basta. May requirements. Kailangan senior ka na, walang pensyon sa SSS o GSIS at residente ng Pasig ng hindi bababa sa 2 taon. Ang ayuda ay dinadaan sa Land Bank ATM card. Hindi na kailangang pumila kada buwan, direkta na sa bangko. At hindi lang yan, may year-end bonus na ₱3,000, libreng sine, gamot, check-up, at may ₱5,000 burial assistance pa.
Wow!
May 10,000 hanggang ₱20,000 insentibo para sa mga edad 90 years old pataas. Simple lang ito para sa iba, pero sa kanila, panggamot, pangkain, pantawid buhay. Kung may lolo o lola ka sa Pasig, sabihan mo na. Baka ito na ang tulong na matagal na nilang hinihintay. Ikaw, ka Joe Facts, meron din ba dyan sa lugar nyo na binibigay sa mga senior citizens? Comment ka naman para malaman namin.